Ayan mga master oh. Ang laki mga master.
Ah. Uli. Ito yung pang blue marlin namin mga master. So, pang tuna talaga to. Pero damay lahat. Meron ako dito sa Shopee mga master. Pero walang pintura yung pulo na niya mga master. Itong pool. Ah, sana hindi na tutukin. Sana kainin na agad diretso. Ah, mga master. Ah, dami kami ng blue marlin. Sana mahuli. Ayun na oh. Ayun na mga master. Oh, ang laki. Ah, Black marlin. Mga kasama ng blue marlin. Wow. Good job. Good job, uncle. <laughs> Taga-bantuin yan mga master, yung kasama namin. <laughs> Bantuin Romblon. Ano, ikaw mabunot din eh?
Oo.
Ayaw mong kumanso?
Ako lang gumanso.
Ate ah. Takot ka? Dini ka. Umapakapigilin na. Dini ka. Bakit ayaw mong ganso yan, Pards? Naawa ka?
Baka pinanganak pa.
Si Pards naman bumunot. Ah, sisirin ko mga master. Yung pagsisid nito mga master, medyo delikado talaga. Dapat may diving mask kayo at saka yung yapak, yung tulad nito mga master, para mabilis lumangoy. Sayang yung paglumpat niya kanina, ang ganda ng pagkalumpat, hindi nakakuha na ng video mga master. Dadahan, dadahan. Ano na pala, pala ko. Ah, mga master, oh.
Mamaya, mamaya. Lakasan kasi mga master. Ano ka? Ano? Ah. Yun. Yan mga master, black marlin kanina. Ngayon ay blue marlin na oh. Ayos na mga master. Dali na.
Ah.
Oh, musti din. Kaya pare.
<laughs>
Ano ito?
Ano?
Maki parts sa agang ko isa.
Oo, sa may ano.
Maki ha?
Steady. <laughs> Ye.
Oh. Isa. Dalawa. Tatlo.
Yan. Medyo papunta doon sa una. Yan. Tapos tapakan mo dyan parts pababa. Ang laki.
O parts dito sa'yo.
Kachamba mga master. Okay pa sa all right.
Boss! Kaya, kapantikan ako dito.
Ano?
Ang rin.
Hindi ah, wag mong eh, wag mong ihuhulog yan. Ikaw ang mag-aantabay niyan talaga.
Sige.
Ang tabay.
Hawakan mo din yon yung lubid, nere, ere yung lubid. Yan. Para ng pagkarga ng bunjing. Lock mo yan. Okay. Dahan-dahan. Jumpar ka. Yan. Black Marlin mga master. Oh, ha.
Eh, si parts naka ano?
Ti, tanggalan ng ganso. Tanggalan ng ganso parts.
Eh, si parts yung ungos parts. Nakatusok mo.
Nakatusok. May pangpayo na tayo mga master sa mga gusto. Munamon. Yan oh. Sa mga gusto, punta lang sa bahay. Yan. Pag may natira pa ha. Yan mga master ha. Pangpayo din sa inyo. Sa mga followers and viewers. Yan.